Ayan, Santa Ana Footbridge, nandito ako. Pasig River. Medyo mabagal yung ano, yung andar. Parang prosesyon, no? Hanggang dun. Ayan. Dito po yan sa Ilog Pasig po. Nandito po ako sa footbridge ng uh, Santa Ana at kinukonekta yung Punta at Santa Ana Market. Ayan po yung dating mga bangka. Nung wala pa yung footbridge. Ayan. So ngayon may, humina sila eh dahil meron ng footbridge. Ayan yung footbridge. Tayo eh. Hmm. Ayan. Ilog Pasig, kabayan. Napakahaba, parang prosesyon. Ayan, ito po yung footbridge. May stairs din. Kung gusto mong gumamit ng stairs, pwede. Pero dito ako dumadaan kasi medyo masakit yung tuhod ko kapag sa stairs ako dumadaan. <laughs> Ayan. Ayan.